Ligo ang mga aso. Naglinis na rin ako ng screen kasi puro alikabok na yan. Si Daddy naglinis na dito sa labas. Naligo ang mga doggy. Oh. <laughs> Ang tsura niya. Ano na lang.
Laba pa ako sa loob.
Yung ano. Yung ayun o. Ligpit. Nagmap na rin ako dito. Kasi, grabe ang alikabok. Yung pinaglaruan kasi nila yung ano. Pinaglaruan nila yung buhangin sa labas. Pinunasan ko na rin yung bintana. So ngayon magtutupi tayo ng damit kasi yung aming cabinet doon sira. So pagkatapos dito sa labas na tupiin, doon naman yung sa kwarto naman na tupiin. Tapos ang aming kapitbahay ay may birthday, nagbigay ng buko pandan. Tsaka pansit. Ayan. Thank you. Aming mabait na kapitbahay. Namimigay ng merienda.
Ooh, I'm lonely this winter. I'm fulfilling the wish of the loving being. I don't know that would hold for me to be alone. I'm lonely this winter, but I hope for a lover. If you want me, then come in front at my door. Fulfill your wish to be my lover, my lover, be my lover. Fulfill your wish to be my lover.
Nakaidlip ako. Habang si Daddy ay liligpit ng cabinet namin. Yung cabinet namin wasak na wasak na. Magpapagawa na kami ng kahoy.
Oo,
Magpapagawa o bibili tayo ng cabinet na kahoy?
gawa na lang.
Pagawa. Baka mas mahal yun.
Yung pagawa. Mga nasa 15.
Ganun, wala.
Oo.
O kaya maganda. Comment down below nga guys. Ano maganda? Magpagawa pero mahal. Bumili ng ano, gawa na pero mura. <laughs>
Magpagawa o bumili.
Diba?
Dapat hindi na plastic.
Hindi na nga plastic, kahoy na.
Pwede rin naman ano.
Kasi tinan mo yung plastic, lumundoy kasi yan guys. So yan o, lumulundoy na siya. Pag nasobraan, ayun o, kagaya nun o, yun. Yung damit ko kasi, yan dyan yung nasa baba. Kasi mas marami akong damit kaysa sa kanya. Tapos yan, yung isa niya, lumulundoy na. Actually, apat yan nandyan eh. Tinanggal na namin yung dalawa. Dalawa na lang. Iyon, puti na yun, tsaka ito. Ayun, lumundoy na naman siya.
Mas maganda. Eh kung gawa na, ididikit mo na lang.
Tapos dyan din ako kalat.
Pwede mo pang linisin.
Yung gawa na.
Oo, pwede mo pang iusog dito.
Oh, yun nga eh. Yung gawa? Yung gawa na?
Oo.
Oh, yung pinagawa.
Tingin muna. Ano mo, tingin-tingin muna.
Canvas mo na.
Kung saan mas makakamura. Pero kung saan mas mapapamahal. Sa gawa.
Mm.
Yung estimate may bayad na.
Oo. Grabe na ngayon. Magpa-estimate ka lang ng ipapagawa mo, magbabayad ka na. <laughs> Estimation fee. <laughs> Dapat ikaw din magpapabayad ka na pag may nagpakonsulta sa'yo, consultation fee. Wala na palang libre ngayon eh.
Kapitbahay.
Nag-iisip ka eh kung anong ano eh. Eh di magpapabayad ka na rin. <laughs> Nagtanong lang may bayad. Oo, ganun na ngayon. May bayad na siya. <laughs> Magpo-post na ako dyan. Consultation fee. 1,500. 1,500? <laughs> Ang dami niya tupiin, oh. Kay Princess, ang dami. Lagpas-lagpas na yun sa cabinet niya. Hindi nga mabilang-bilang din ang cabinet eh. Isa pa yun. Pagka yun, eh, pagka kami bumili ng cabinet dito, idadamay ko na rin yung kanya. Para yung cabinet niyang maliit doon sa kwarto niya, gagawin ko na lang lagayan ng mga sapatos doon sa labas kasi naaalikabukan yung mga sapatos doon sa labas, mga balahibo ng aso. At least yun, may sarado. Ito na lang, pwede na kay Beb yan.
Paborito niyang damit.
Yung cabinet na yan, pwede na kay Beb yan, oh. Ang gagawin natin dyan, bibili tayo ng mga box. Bibilan natin ng mga box yan na sakto dyan. Tapos doon niya ilalagay yung mga damit niya. Patong-patong na box. No, pwede.
Yung Dora box ba yung tawag doon? O yung ano, yung box na may takip, yung kagaya nun, oh. Para hindi naman sayang to. Kahit wala na siguro yung mga drawer-drawer. Yung mga box-box na lang. Oh, yung organizer ba tawag doon? Oo, box na organizer. Doon niya ilalagay ko yung short niya.
Hindi, marami na talaga siya damit.
Yun nga eh, at kasi sa kanya, maninipis lang naman ang mga damit niya. Hindi kagaya sa'yo, ang kakapal niya may mga pantalon. Eh, yung kanya, pwede na yun sa mga parang organizer. Nakasukat ng cabinet na yan. Ah, yun na lang pala gagawin ko. Yung amin, bibili kami ng cabinet or di kaya magpapagawa. Pero yung kanya, ito sa kanya yan. Tapos bibilang ko na lang siya ng mga organizer na box. Para doon niya ilalagay yung ano, is pagpapatong-patungin na lang kahit wala na yung ganito. Okay. Kasi maliit talaga yung cabinet niya doon, as in lumuluwa na yung mga damit niya. Nasa ibabaw na lahat ng ano, ng double deck niya yung mga damit niyang iba, hindi na maipasok sa loob. Yan na lang pala ang gagawin ko. Para ito magagamit pa rin. At least matatago pa rin yung mga box-box niya. Na naman at matutulog na kami. Mag-good night na ako. Ang dami namin ginawa kanina. Kung nakita nyo, naglinis kami ng labas. Naglinis ako ng screen. Hindi ko na pinakita sa inyo. Tapos, si Daddy Chris nagpaligo ng mga aso. Tapos, napagod ako. Nakaidlip ako kanina tanghali. Mga 4 na yata yun eh. 1 hour lang. Tapos, nagising ako ng 5:30. Tapos, yun. Inayos na namin pala ni Daddy Chris yung ano, yung cabinet. Tapos, ano pa bang ginawa ko? Basta yun lang. Lumabas, sumundo dito sa batang to. Tapos wala na. Nagantay na ng <laughs> oras. At ngayon, magpapahinga na tayo. Pag nakaganito ako, parang ang liit-liit ng braso ko, no? Tapos, pero pagka nakaganito, pero alam nyo, laylay na lang talaga yan. Hindi na siya yung tabang-taba na ano talaga. Laylay na lang talaga yan siya. Pero kaya parang ang laki pa rin tingnan ng braso ko. Yan na natin yan. Wala tayong magagawa dyan. Ayan. So, matutulog na kami dahil ang oras ay 12:05 na. Ayan. Ano ba yun? Tapos na ako mag-skincare. So, ayan. Matutulog na kami. Mag-good night na kami kasi lagi akong di nakakapag-good night sa inyo. Thank you so much for watching, guys. At bukas ulit tayo. Bukas mag-e-edit ako. Tapos, magtuloy-tuloy na rin yung vlog natin. Kasi nga, na-miss ko na naman yung mag-vlog dahil ang dami kong ginawa last week. So, super busy ako last week. Kaya ngayon tayo babawi ulit ng pagbablog. So, panoorin niyo yung mga ibang vlog ko, guys, para malaman niyo kung bakit ako naging busy. At ano yung mga nangyari sa akin mga nakaraan. Baka meron kayong mahagip na mga something doon na matututunan <laughs> kayo. Ayan. So, thank you so much for watching, guys. See you again tomorrow.
Ulit. Okay? Bukas tayo na naman ulit magkakasama dahil si Daddy Chris ay may duty na, may pasok na, regular duty na siya bukas. At like, nag-start naman na siya ng regular duty nung nag-start siya ng Sunday, kahapon. So, Monday ngayon, walang pasok. Oh, tama. Sunday. Ayan. So, good night, guys. Bye.